Ano, bunso?
Uh-uh.
Umpisan tayo.
Uh-uh.
So ngayon uh, mga idol ay uh, bali uh, mamingwit ulit kami ni Bunso. Ayan. So naka-ready na kami. Meron na kami ditong ano. Uy, lumabas yung pain natin. Bali ikaw yung taka-video. Ha?
Uh, Aba.
Oh, so ayan na uh, mga idol. Uh, bali si Bunso ang mag bibidyo sa akin mga idol. Bali tuturuan ko siya mag-video. Basta pag ano mo, wag mong igalaw-galaw ha. Ha? Steady lang ha. Kung saan ako, doon ka rin nakatutok ha. Pag sinabi kong pindot, pindot ha. O, sige mga idol. Ayan, umpisa na natin mga will. Oh,
Ay, mga idol! Ayun! Ayun, mga idol! Ayun!
Oh.
Ay, mga idol!
Oh, di ba? Oh. <laughs> Mm. Oh, mga idol. Huli agad.
Lagad mga idol, oh.
Mm. Oh, di ba? Mm. Huli agad. Ginalaw na mga idol. Ginalaw na yung kawil namin. May huli na siguro yan. Ginalaw na. Ay, binitawan yata. Binitawan yata. Binitawan nga. Ayun, ayun. Hmm, huli mga idol. Huli na naman. Oh, sabi ko na nga ba, may isda mga idol eh. Oh, di ba? Oh, yung mga idol. Kahuli na naman tayo mga idol. May pandagdag na tayo mga idol sa mga nahuli namin nung nakaraan mga idol. Kinibit na mga idol. Kinibit na. Kinibit na yung kawil. Hmm. Huli. Ay, ginalaglag. Eh, kisayang. Yung mga idol. Nawala yung ano ko. Yung... Um, may huli mga idol. Ayun. Kaso sumabit. Wala na. Sumabit mga idol. Nandun. May isda yun. Ayun oh.
Putik pa naman yan dyan mga idol. Ayun oh. Kunin ko yan. Lulusubin ko na mga lods. Kahit putik. Sayang yung taga. Ah. Ito mga idol oh. Yan. Ito. Mm. Huli. So ayan na mga idol, uh, meron na kaming pandagdag, no? Sa nahuli naming mga isda nung nakaraan. Kaya lang, uh, may gagawin pa ako mga idol. Uh, magtitinda pa ako. So hanggang dito na lang ang video na to mga idol. At uh, meron naman tayong nahuli, no? Yung iba hindi ko na lang pinapakita. So hanggang dito na lang, maraming salamat sa walang sawa ninyo pag-subaybay. Uh, At shout out nga pala, no, kay uh, Michael uh, Santos sa uh, binigay niya sa amin na dishwashing. Ayan. Salamat. Salamat uh, Michael. Toy. Thank you sa binigay mo. At sa mga bagong uh, nag-subscribe, uh, maraming salamat po sa inyong lahat, no. At sa mga solid uh, subscribers, uh, maraming salamat. Silent viewers, maraming salamat din. Ayan, uh, kung wala kayo, uh, siyempre hindi rin ako magpapatuloy sa pagbablog. So dahil nandiyan kayo, siyempre tuloy-tuloy tayo. So ayun lang, uh, maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.